Magandang hapon sa inyong lahat. So, yung huling vlog natin mga kawaray, eh, nagpunta tayo sa Malitam, doon sa may Mangrove Forest Eco Park. Sobrang ganda ng lugar, sobrang nakaka-relax. So, nagplano ako doon na magpalipad ng drone. Bukod sa nagtataas ang mga mangrove forest, eh high tide. So, yun talaga yung napakaganda. Nga lang mga kawaray, nagkaroon tayo ng problema. So, yung problema, nawala sa control yung drone natin. Nagulat ako, hindi ko na siya makontrol hanggang sa dumating sa puntong tumama na siya sa mangrove. Ang pinagpapasalamat ko doon mga kawaray, hindi siya nagpatak sa dagat. Kasi kung nagpatak sa dagat, ko alam kung ano yung emosyon na mararamdaman ko <laughs> kapag nangyari yon na pumatak sa dagat. Simula nung nangyari yung ganong pangyayari, ganong insidente, hindi ko na sinubukang magpalipad. Itinabi ko yung drone ko kasi natatakot na ako baka mamaya ka ako matuluyan. So ngayon, pumunta ako dito sa Dumantay. So mapapansin ninyo dito sa Dumantay, napakalawak. Ayan, open area siya, open area. So kahit magpalipad tayo, walang tatamaan na puno. Okay, maliban na lang dito sa sinisilungan natin puno. Ayan oh. Yan. So maliban na lang dyan. So pumunta ako dito para ayusin natin yung drone ko. Hindi ko alam kung anong problema. Tatry natin uli dito ipalipad para malaman natin kung dahil lang ba talaga sa signal o mayroon tayong dapat ayusin sa drone natin. Assemble lang natin tong drone natin tapos papalipad na natin. Sana walang problema <laughs> kasi ang laking bagay ng may drone. Ang laki ng naitutulong nito sa pagbablog ko mga kawaray. So dito tayo. Layo-layo tayo. Ayun, gumagana naman siya. Yan, gumagana naman siya mga kawaray. Kaso ang nakalagay dito, take off. Pero yun naman madalas kasi walang signal. Yun, home point updated na mga kawaray. Tingnan nyo mga kawaray, anong nangyari? Naka-steady, binitawan ko lang siya. Pero naka-steady siya doon. Yung nangyari kahapon, pagkabitaw natin, gumagalaw na. So nagwawala siya. Yun lang yung nakakalungkot mga kawaray kahapon na nangyari. Tingnan mo, steady lang siya. Hindi siya nagwawala. Kahapon yung nangyari pagkapalipad natin. Talagang gumagalaw siya. So parang sinusundan niya ako. Sinusundan niya yung monitor kung nasaan. Subukan natin magpalipad.
Ayan. Pero hindi na natin ilalayo. Ayan, ganyan lang. Oops, okay na yan. Okay na yung 60 meters. Tapos, try natin ng paikot natin. Uy, may mga ibon na naman. Ayan. Tapos, itatry natin yung yuyuko siya. Dito yan. Ito yung pinapagana natin. Itong bilog. Ayan, yung bilog na yan. Para yumuko. So ngayon habang paabante tayo, susubukan natin ang yuyuko. Ayan. Okay, up. Down. So okay naman yung gimbal mga kawaray. So lilinisin natin ito mamaya. The double check natin, baba. Daming ibon. Daming ibon, no. Nandun sa ibon natin. Up natin, yan. Okay. So ganun lang, tinesting lang natin mga kawaray kasi sobra akong nababahala baka hindi na makalipad yung <laughs> drone natin.